Na-in love ka na ba sa isang
Oo naman, Tito Boy.
Ay! Tito Boy!
Na-in love na yan.
Tito Boy! Tama na!
Sa isang audience, sa isang tao sa audience?
Ay, hindi.
Hindi lang audience.
Ah, hindi pa.
Hindi. Kapwa performer.
<laughs> Ayun.
Talaga?
Huwag mo na aminin, ito naman.
Oo.
O hindi ikaw, siyempre. Wow, Lassy. Yung ilong mo, 8 gabilog.
Tagal na, 20 years na nga tayo, di ba?
So what happened? Hindi bawal yon. Una muna sa comedy bar,
Ay,
Hindi po.
to fall in love with a co-performer.
hindi po bawal.
Hindi bawal.
Hindi bawal.
Hindi bawal, hindi po bawal.
So paano yon? Paano nangyari? Bumwelta naman, minahal ka, nag-reciprocate.
Yun, Tito Boy, ang sakit ng tanong niyo.
Oo. <laughs>
4 or 5 years umasa ako.
Oh.
Oh, yun, after 4, 5 years, umaso siya.
Oo, diba?
<laughs>
Oo.
Painful yun, ha?
Painful, sobrang. Ang hirap palang ganun. Ang hirap makamove on, Tito Boy.
Okay. Ikaw, Lassy.
Na in love.
Ay, naku, ayan. Isa.
Saan? Sa...
Sa halaman po.
Sa wait. Kasi nakakausap.
<laughs> Sa lupa. Sa lupa.
Kasi I love nature. <laughs> Oh, I love nature.
Kasi yung halaman di nagsasalita, hindi siya lalaitin eh. Kaya minahal niya.
Meron ka nahihiya pa sa akin, makahiya. <laughs> Hindi, sa waiter daw. <laughs>
<laughs> Talaga?
Sabihin mo na na in love ka naman ngayon.
Na-in love ako sa, oo. Ngayon in love naman ako, syempre. May, sa waiter.
Sa waiter, maybe.
Nag-prosper, ika nga.
Yeah, kahit papano. <laughs> Kahit papano.
Oo.
Mm-mm.
Kasi importante ang love.
Yes, totoo.
Hindi ba?
Si Vice,
Anong sinabi ni Vice tungkol sa love life?
kasi sanay po kasi kami, Tito Boy, ni Vice, na pag nagmahal, yung straight, sa straight kami. First time nga yung hindi naging kami, yung medyo, yung kalahi namin.
Right.
Natin, yung ganon. So sabi ni Vice, <clears throat> huwag ka dyan.
Oo.
Hindi mo alam ang pasikot-sikot dyan. Baka at the end, masasaktan ka. Yung pinangunahan niya na kagad kasi alam niya alam niya kasi ugali ko eh. So alam niya baka masaktan ka.
At yun ang nangyari.
Yun ang nangyari.
At yun na nga nangyari.
Ikaw, Lassy, pagdating sa pag-ibig, anong natutunan mo kay Vice?
Sa pag-ibig naman, eh, okay lang mag...
Wa? Kinikilig. Kinikilig. Akala mong gandang nilalang.
<laughs> Alam niyo na. <laughs> Hindi. Wala namang mali sa pagmamahal. Ang mali lang talaga yung taong minahal mo.
Mukha. Ay!
Okay.
Yun lang.
Pero kung meron naman kayong naitapon na leksyon kay Vice, ano yon?
Lagi namin sinasabi, lagi kang lalaban. No matter what, pwedeng mapagod, pero hindi susuko.
Uh-huh.
Yun. Pwede mapagod, magpahinga, pero laban ulit.
Kasi ang hirap pag nasa tuktok ka, maraming gustong bumato sa'yo.
Right.
So, lagi niya sinasabi sa amin eh, pag gusto kong maging totoo ulit, yung bumalik sa basic at maging totoo ulit, kayo ang MC and Lassy ang pinatatawag ko.